Yan, kitang-kita na mga kasingko yan, no? Kitang-kita yung kanyang lace, yung kanyang kagandahan. Ayun, no? Parang silver, napakaganda. Ayun siya, bale. So, yun, mga kasingko, bali, sobrang dami na natin kalapate. Yung mga pang-keep ko, eh, medyo marami na. Sabi ko nung nakaraan, eh, talaga magbabawas na ako. Bali, mga kasingko, ito, hindi na tayo kukuha talaga ng mga ibon kasi nakakuha na naman tayo ng barless eh. Kaya nadagdagan na naman, mga kasingko. Ito, mga kasingko, ah. Kahit kailan, ito, itaga nyo sa bato, mga kasingko. Kahit kailan, eh, never na tayong kukuha ng pang-keep dahil sobrang dami na. Dapat nga makapagbawas na tayo. Sobrang dami, eh, hindi na tayo kukuha ng ibon, mga kasingko. Tandaan nyo yan. Tandaan nyo yan. Mga kasingko, bali silipin na naman natin yung ating bago. <laughs> Ano ba yan? Sabi ko,